Napakaulan naman ngayong araw na ito. O kahit maulan, aariba pa rin kaming dalawa. Ganyan ang tawag ng tungkulin. Hello Philippines and hello world. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayo magdadasal at magpapasalamat sa ating Panginoong Maykapal. Kahit anumang ang estado ng ating buhay, lagi tayo magpapasalamat sa Kanya. Sabi ko nga, maganda ang buhay. Kahit maraming unos at problema. Walang problemang hindi masusolusyonan. Yan ang tatandaan nyo. Huwag tayo magpapalugmok. Kumilos tayo at gawin itong masaya. Lahat naman ng tao may problema, di ba? Kaya deadmahin lang natin yon. <laughs> So ay na nga at magtatrabaho na ako at kasama ko ang aking anak. Ito ang pinakaayokong sakyan, yung kulong na kulong. Halos hindi ka makahinga sa loob ng tricycle. At hen nga at nakikipaglaro na ang aking anak. Tuwang-tuwa nga sila dyan. Eh halos ayaw kang paalisin si Maron. <laughs> O shout out sa inyong lahat dyan. Alam ko po nanonood kayo ng mga vlog namin. Maraming maraming salamat po. At heto, nakasakay na naman kami ng tricycle. Kulong na kulong na naman. O nasa jeep na kami. <laughs> At pagkatapos nga, hindi kami pwedeng hindi dumaan dito. Alam nyo naman, ang anak ko gutumin niya. Heto nga pala, napakasarap. Inasiman sa kalamansi na may sahog na manok. Grabe, napakasarap. So ayan nga, at nakasakay na naman kami ng tricycle. O sa jeep na naman. <laughs> Diyos ko Lord, alang tigil ang ulan. Basang-basa nga yung short ni Maron dyan. Sakay na naman tayo ng tricycle, anak, o diba? <laughs> Dito ako napapagod. Nakasampu yata kami sakay baba ng sasakyan. Napakahirap pa namang bumiyahe ngayon at napakaulan. Maraming salamat po sa pa-take out na tinapa. So ayun nga at nakasakay na naman kami ng jeep. <laughs> Heto nga at nandito na kami sa palengke ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Para mamalengke, alam nyo na. <laughs> Napakaputik pa naman sa palengke ngayon. Anak ko nga, ingat na ingat sa paglalakad. At baka madulas nga ulit. Kaya na nga at bibili na kami ng mauulam. Ano ba ang masarap na ulam ngayong tag-ulan? Hulaan nyo na lang. <laughs> So ayun nga at nakapamili na ako at uuwi na kami ng bahay. Hinintay na nga lang ako ng anak ko dito. O di ba ang anak ko napaka-energetic pa rin. Samantalang ako ay lambot na lambot na sa pagod. <laughs> Buti na lang pinakain nila ako sa pasyente ko kanina. Napakasarap talaga noon. So ayun nga at pauwi na kami ng bahay. O umalis ka na bagyo, tama na. Heto nga at nagsasaing na ako at pinakuluan ko na yung ulam namin. Isang oras na pakuluan niya. After forty-eight years, nakaluto na ako. <laughs> Aba ang anak ko gusto nang matikman. Aba hindi makapaghintay. Heto nga at napakasarap nga daw. At gusto na nga niyang kumain. <laughs> Kain tayo!
Bye guys.
<laughs> Ang ulam namin ay sinigang. Pork sinigang.
Yummy.
Tikman natin ang sabaw.
Yum, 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 yum.
Tamang-tama sa malamig na panahon. Diyos ko, yung pag-voice over ko, dinig na dinig yung ulan. <laughs> Nakakaloka. O, tikman natin. <laughs> Sarap.
Sumulpot si Feridor
Wala kang patis.
Buto-buto siya.
kanyang mga kasama at kailangan magtago ni Nami.
Ay, bawal patis, anak. <laughs> Bawal.
At sa pagtatangka natuklasan ni Nami na ang
Ayaw nga pala.
Diba? O, sili.
sopas na kinain ni Nami ay may lason at nagalit ang bata dahil balak niya patayin ang kaya.
Bawal ang patis. <laughs> Ayoko.
At sa mga sandaling yun, tumalon si Teddy sa pinto at mabilis silang pinagpasa ng mayordomo.
Oo, kain tayo, mga kababayan, mga friends.
At nang makita ito, sinabi ni Lisa na si Feridor ay isang pirata na gustong tapusin ang kanyang mga kaibigan, ngunit dahil wala itong katibayan sa kanyang mga akusasyon, hindi maaaring kumilos ang mga marine.
Mm, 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 mm. Ay, ang anghang. Anghang ng sili. Ang anghang ko.
Pagkatapos ay sinabi ng na pinadala ang
<laughs>
One pa lang.
kanilang grupo upang hulihin ang isang ahas na si Luffy at sa pagtatangkang paalisin ang mga ito ay binigay ni Feridor si Luffy sa mga Marines.
Nakakaloka. Sarap po. Yung laman na may taba-taba ng konti. Mm, buto-buto.
At sa mga sandaling yun, sinamantala ni Nami ang pagkakataon habang mag-isa si Sam at inatake ito.
Sarap. <laughs> Kain tayo.
One point twenty na.
Mm.
At mabilis na nagtungo si Lisa upang balaan si Kaya tungkol sa panganib na makakarating nito.
Mm. Mm. Pudot. <laughs> Hindi ma.
At nang matuklasan nito na ang lalaking pinagkakatiwalaan niya ay nagbabalak na patayin sa labis na nagulat ito ng dalaga.
Mm. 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 Thank you for watching. I love you all guys. Thank you.
At dumating si Nami upang ipaalam sa kanya na si
Bye. Bye-bye na.
Bye guys.
Feridor.